Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong dahilan bakit nawawala ng gana sa pakikipaghana-hana kayong mag-asawa, mga kasawi? So ano nga ba ang mga dahilan? Ang una, mga kasawi, is wala ng foreplay. Ang una, mga kasawi, is wala ng foreplay. May mga kalalakihan kasi na talagang kapag once na gustong-gusto nila na makipaghana-hana sa kanilang asawa ay pasok agad. Wala nang gagawin pang kakaiba na foreplay. So ang ending, ang isang babae or isang lalaki ay mawawalan ito ng gana kapag ka ito ay wala nang ginagawang ganito. Napakasarap sa pakiramdam bilang mag-asawa na kailangan gumawa kayo ng kakaibang teknik kapag ka kayo ay makipaghana-hana. Ayan yung ating una na dahilan. Ang pangalawa, mga kasawi, ay walang romantic. Alam nyo ba, sa mag-asawa, kapag ka matagal na ang isang relasyon, nagkakaroon na lang ng moment na wala lang, deadma lang. Kapag ka gusto ni mister, o yayain si misis. Wala nang pakialam kung ano ang mararamdaman ni misis. Kung si misis naman ay gusto, yayain na lang si mister. Wala na rin itong pakiramdam kung ayaw ni mister. Kailangan ibahin nyo eto, magkaroon kayo ng romantic sa isa't isa. Yung bang kakaiba na hindi nyo nagagawa ay gawin ninyo. For example, gumawa ang isang babae ng kakaibang moment na yung kunwari magsusuot ng sexy dress. Tapos si mister naman ay magsusuot din ito ng nakahunk. So, syempre, mas kakaiba yon. Mangiinit kayo parehas kasi kakaiba yung mga inyong mga look sa isa't isa. Andun pa lang is nagkakaroon na kayo ng pagka-excite kapag ka ginawa ng ito ng mag-asawa yung kakaibang teknik na gawin. Ayan yung ating pangalawa na dahilan. Ang pangatlo, mga kasawi, is wala nang excitement. Bakit nga ba kapag matagal ang isang relasyon, mga kasawi, is nawawala yung ganito? Alam niyo ba kung bakit, mga kasawi? Kasi iniisip ninyo wala nang kaibang natitikman, wala nang kakaibang technique na ginagawa ang inyong mag-asawa. So ang ending, wala nang kilig ang inyong mag-asawa. Wala na kayong kilig na dalawa na mag-asawa. Kaya kumbaga is nagkakaroon na lang ng ganitong intimate moment kapag ka ikaw ay nakakaramdam lang ng L. So yung ending, kahit na ayaw ng asawa mo or ayaw niya is okay lang sa'yo. Mahalaga is nakaraos ka lang doon sa pagka-L mo kasi wala ka nang nararamdaman na exciting. Dahil hindi nyo na napaparamdam sa isa't isa ang ganitong kakaibang moment, mga kasawi.
Ayan yung ating pangatlo na dahilan. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan at sa mga kababaihan. Kung kayo ay nawawala ng gana sa pakikipaghana-hana, mga kasawi, kailangan ibahin niyo yung mga style niyo, mga kasawi. Kung natikman na ito ni Mister at ni Mrs., gumawa kayo ng kakaiba na hindi niya pa natitikman para naman mas lalo kayong nai-excite. Alam niyo ba, pinaka-importante sa mag-asawa before pa lang kayo mag-enter dito sa pakikipaglaban, alam nyo, napaka-importante dirty talks, mga kasawi. Alam nyo ba kung bakit? Kasi kapag once na nag-uusap pa lang kayong dalawa ng mga gusto nyong gawin bago kayo sumabak sa laban, ay nako, sabi ko sa inyong dalawa, parehas na kayong na-EL kasi napaka-importante yun na nagkakaroon kayo ng komunikasyon. Magte-text pa lang kayo, sabihin nyo na kaagad yung mga ganitong linyahan para naman si Mrs. at si Mr. ay nagkakaroon na kaagad ng L before pa lang kayo na mag-enter para hindi kayo nagkakasawaan sa isa't isa. Ayun lang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.